Sasagutin natin ang tanong ng isa nating kamangyan, si Kamangyan Ben Palero, magkano nga ba inabot yung gastos natin sa simpleng kulungan na napagawa natin? Pero bago ang lahat, ako po ay humihingi ng pabor na paki-like po at paki-subscribe ng ating channel. Huwag nyo rin kalimutan na pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod pa na video na ating gagawin. Magandang umaga mga kamangyan. Nakakatuwang tingnan ang ating mga alagang biik dahil malapad-lapad na rin ang kanilang galawan. Parang nakagala lang rin sila. Ito naman ang ating pinagawang kulungan para sa ating tatlong inahin at sa bulugan na si Max. Nandito na rin ang dalawang dumalaga na ating gagawing inahin. Bali, limang kulungan ang ating pinagawa. Panganim itong lagayan ng pagkain nila. Ayan si Gina sa unang kulungan. Itong si Gina ay 40 days ng buntis. Ito naman si Pia sa pangalawang kulungan. 54 days ng buntis itong si Pia. Itong sa katabi niya namang kulungan ay dalawang dumalaga. Hiniwalay na natin dun sa kanilang mga kasamahan. At ito naman si Bernadette. 100 days na ang pagbubuntis nitong si Bernadette. Nung unang lipat nila ay dito natin nilagay sa kulungan na to ang dalawang dumalaga. At si Bernadette naman ay dito sa kulungan na to. Pero lumipat si Bernadette ng kulungan dahil kulang pa ang kawayan na ating inilagay sa kanilang harang at wala pang alambre na nakalagay. Kaya nakapasok si Bernadette sa kabilang kulungan. Kaya pinagpalit na lang natin at dinagdagan na natin ng kawayan. Tinalian na rin natin ng alambre para matibay ang pagkakaharang ng kanilang kulungan. Dito naman sa kabilang kulungan ay ang ating bulugan na si Max. Tinaasan natin ang harang na kawayan ni Max dahil kung minsan kapag gutom na si Max ay tumatayo siya sa kulungan kapag hihingi ng pagkain. Kaya kailangan mataas ang kanyang harang para hindi siya makalabas ng kulungan. Nilagyan na rin natin ng harang na yero ang kanilang kulungan. Ayan. Pati sa likod ng kanilang kulungan ay may yero na rin. Proteksyon nila para sa malakas na hangin at hindi sila malamigan kapag malakas ang hangin.
Lalo na kung malakas ang ulan o may bagyo. Ang sukat nitong pinagawa nating kulungan ay 5 feet by 8 feet. Pero mas malaki ang kay Max, 8 feet by 8 feet ang kay Max. Para mas malaki ang kanyang galawan. Mayroong nagtatanong sa atin na isa nating kamangyan, si Kamangyan Ben Palero. Ang tanong niya ganito, magkano inabot ang gastos, boss? Yan ang ating sasagutin dito sa ating video mga kamangyan. Bumili tayo ng 200 pieces na hollow blocks para dito sa paikot ng kanilang kulungan. Ang bawat isang hollow blocks ay nagkakahalaga ng 10 piso. Kaya 2,000 ang nagastos natin sa hollow blocks. At ang bakal naman ay 5 piraso, size 9, 95 pesos ang bawat isa. Kaya inabot ito ng 475. Sa semento naman ay 6 na supot ang nabili natin. Nagkakahalaga ng 210 pesos bawat isang supot. Inabot ng 1,260 ang 6 na supot na semento. Sa buhangin naman, panggamit natin sa asinta, ay bumili tayo ng kalahating truck. 900 pesos ang price niya. At bumili rin tayo ng panambak. Dalawang truck ang inorder natin. Ang isang truck ay nagkakahalaga ng 1,000 pesos. Bali, 2,000 ang ating nagastos sa panambak. Sa pako naman, isang kilong D2 ang size, isang kilong 1.5, 2 kilong D3, at 2 kilong D4. Tig 80 pesos per kilo, 520 pesos lahat. Sa GI wire naman o alambre ay 6 kilos ang ating nabili. Tig 90 pesos per kilo, kaya inabot ito ng 540. At sa kugon, para naman sa ating bubong, ay 2 pesos per tali. Nung una, ang order natin ay 1,000 pesos. Binayaran natin ito ng 2,600. Ang 600 ay pamasahe dahil malayo rin ang pinagkunan at dineliver na ito ng pinagbilhan natin. Tapos nag-order ulit tayo ng 500 pesos dahil kulang ang 1,000 pesos. Kaya inabot ang ating kugon ng 4,000 pesos. Sa kawayan naman ay libre na dahil marami naman tayong tanim na kawayan. Ang binayaran na lang natin ay ang pagpapaputol ng kawayan. Gumastos tayo sa kawayan ng 1,850. Kaya ang total natin sa materyales para dito sa pinagawa natin na kulungan ng baboy ay umabot ng 13,525.
Para sa labor naman nitong ating pinagawang kulungan ng baboy, hindi pare-parehas ang bilang ng tao na gumagawa dito sa ating kulungan ng baboy. Minsan may 3 tao, minsan 2 tao. At kapag umuulan naman ay minsan half day lang ang taong gumagawa. Ang bayad ng labor dito sa aming lugar ay 400 pesos per day. Gumastos tayo ng 12,100 pesos para sa ating labor. At para naman sa merienda ng ating mga labor, umaga at hapon nagbibigay tayo ng merienda, ay inabot ng 600 pesos. Kaya ang total na nagastos natin lahat para dito sa pinagawa natin na kulungan ng baboy ay gumastos tayo ng 26,225. Disclaimer lang mga kamangyan, ang price na yan na mga nagastos natin dito sa pagpapagawa natin ng ating kulungan ng alagang baboy ay para lang dito sa aming lugar. At bawat lugar naman ay magkakaiba ng price ang mga materyales. At ang bayad naman sa labor per day ay magkakaiba din. Makakatipid din kayo kung mabilis gumawa ang inyong labor o kamag-anak nyo ang gumagawa na hindi na humihingi ng malaking bayad para sa labor. Nakadagdag rin sa gastos natin dito sa pinagawa nating kulungan ang pagbili natin ng panambak dahil mababa itong ating lugar. Dati kasi itong palayan kaya kailangan pa ng panambak para tumaas-taas naman. Kung ang lugar nyo na paggagawa nyo ng kulungan ng inyong alagang baboy ay mataas naman at hindi nyo na kailangan ng panambak, ay makakatipid din kayo. Dito naman sa kulungan para sa ating mga alagang biik ay hindi na tayo gumastos. Labor lang ang ating binayaran. Isang araw lang naman nila itong ginawa. Ang hog wire na binakod natin para dito sa ating mga biik ay pinahiram lang sa atin ng aking pinsan. Kaya hindi na tayo bumili o gumastos pa para sa kulungan nila. Ang yero naman, bubong ng ating mga biik, kasama na rin kung saan tayo mag-prepare ng mga organic na pagkain para sa ating mga alagang biik ay libre na rin dahil yan yung bubong na ginamit natin doon sa dati nilang kulungan. Itong area na to ay dito tayo mag-prepare o magtatadtad ng mga organic na pagkain para sa ating mga alagang baboy. Sa ngayon ay yan lang muna ang setup ng ating kulungan para sa ating mga alagang baboy dahil wala pa tayong panggastos para sa kanilang kulungan.
Ang importante sa ngayon ay safe sila, lalo na sa tag-ulan at sa tagbagyo. Hindi na sila maaabot ng baha dito sa area na to. Utay-utay lang mga kamangyan. Kapag nakabenta na tayo ng ating mga lechonin at nagka-budget na tayo, ay ipapasamento rin natin itong ating babuyan. Sa ngayon, kung ano lang muna ang mayroon tayo, ay yun lang muna ang ating gagamitin dito sa ating babuyan. Yan mga kamangyan, na-share ko na sa inyo kung magkano ang nagastos natin dito sa simpleng kulungan ng ating mga alagang baboy. Hanggang dito na lang muna mga kamangyan. Maraming salamat sa mga OFW na patuloy na sumusuporta sa ating channel. At maraming salamat din sa mga subscriber at silent viewer. Nang dahil sa inyo ay patuloy na lumalago ang ating mumunting channel. Happy farming mga kamangyan! Bye-bye!